Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Hindi na muna mababasa ang comic strip na Pugad Baboy matapos itong suspendihin ng Philippine Daily Inquirer. Mapanira raw kasi ang komento dito tungkol sa pagkonsente ng isang all-girls school sa pagiging lesbian ng ilang estudyante nito. Sa comic strip, tinawag din na ipokrito ang mga Kristiyano. Kaugnay po niyan, naka- makakausap natin ngayon sa linya ng telepono ang creator ng Pugad Baboy, si Pol Medina Junior Good morning!
Good morning, Paolo.
Kamusta ka na?
Ah, okay naman, okay.
Mm. So linawin lang natin, Pol, no? Ano nga ba ang status mo ngayon uh, sa pahayagan? Sinibak ka ba? Are you suspended? Anong uh, advice nila sa'yo?
Ah, suspendido lang. Kumbaga, para, kumbaga sa police, eh, parang floating status. <laughs>
Floating.
Floating.
Ma...
Oh, hindi, hindi naman ako sinibak, hindi naman fired talagang ano lang.
Mm-mm.
Ah, ah, suspendido lang, i-ride off pala yung suspension ko. Tapos, ah,
Mm-mm. Kasi at, at first, ang akala mo mismo ay ikaw ang sinibak, di ba?
oh, kasi yun ang basa ko kasi nung nabasa ko sa Reader's Advocate.
Ah.
Sinabi nila, starting, yung word eh, starting Friday, ah, hindi, hindi ilalabas.
Mm-mm.
So, nung makita ko yun, ah, sabi ko, ay, nasibak ako.
Mm-mm.
Ah, kaya lang nakuryente pala ako kasi nung nag-email yung ah, art section sa amin, nilinaw na suspension lang pala.
Na nakuryente ka ng uh, ibang pahayagan, ganun ba yon?
Ah,
<laughs> Ah, ang, ang, ito nga, Pol, no, ang, ang, ang sabi ng Inquirer, nagkamali lang sila sa pag-publish at uh, nagkaroon daw ng mix-up.
mali.
What exactly does that mean? Ano ba yung proseso pagdating dito sa pag-publish ng mga comic strip mo?
Ah, okay, kasi dumadaan yan sa mga eagle-eyed na mga ano yan, na mga editors eh.
Mm-mm.
Ah, nabanggit ko nga nung una na ah, nung March pa, nung March ko pa sinubmit yan.
Mm-mm.
So, kung magpapalusot tayo, sabihin natin, eh, bakit niyo pinalusot yan sa, sa mga editors? Di ba? Ganun ang magandang palusot, sabi ng mga supporters ko eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero, para ding paggawa ng sex tape yan eh. Kung hindi ka gumawa nun, walang ikakalat.
Oh.
Di ba?
Mm-mm.
Kung hindi ka gumawa nun in the first place, wala silang, wala pa, walang pwedeng ikalat yung mga, yung, yung, yung naglabas niyan. And eh, kasi yan sa art bank ng ano, ng, ng Inquirer. Nagkataon lang na napulot nung isang layout artist.
Mm-mm.
Tapos nailabas. Uh, nagkamali lang na, na nailabas kasi napili siya in random sa art bank.
Pero, pero binanggit mo rin na ito na yung uh, ikalawang pagkakataon na inilabas itong particular na strip na ito.
Oo, pero mali ako doon eh. Uh, nung March pala, nung naka, nung naka ano yan, nung naka, nung una ko sinabit yan nung March, uh, sabi nila, hindi din daw nila inilabas nung time na yon.
Mm-mm. Mm.
Kaya lang, ang pagkakamali lang, imbis na i-trash nila, mula doon sa computer, uh, naiwan doon sa loob ng ano ng art bank.
Aha.
So naka-archive siya.
Nakastore siya.
Oo, naka-archive.
Oo. Kasi yung iba, parang uh, sabi nila, natatiming dito sa pag-amin ni Charice na siya nga ay uh, isang lesbian.
Oo nga, oo nga. Hindi intentional yun.
Mm-mm. Nagkataon lang.
Talagang nagkataon lang. Kasi matagal na yan eh. Nung March pa, nung twenty-eight yung character na yan na atheist at saka lesbian eh.
Mm-mm. Unless may alam ka na hindi natin alam, di ba?
<laughs>
Hindi mo siguro. Pero ito, ito ah, may, may binanggit ka na may hinala ka na may conspiracy na nangyayari. Anong ibig mo sabihin doon? O ikaw ba'y nagpapatawa lang?
Hindi, paranoid lang ako kasi ano, mahilig ako sa mga ganun eh, sa mga theories na gano'n. Tapos, uh, ay, di ba minsan, maggagawa ka ng, cons- ng conspiracy theory tapos nakakachamba ka.
Oo. Oo.
Totoo pala.
Oo.
Eh, ito naman, uh, parang ano, yung uh, paranoid lang talaga ako eh, na uh, sasabihin ko na na, na naglabas ako ng series ng strips na anti-Marcos kasi nagpa-proliferate sa sa social media yung ano eh, yung mga social, yung mga yung mga pro-Marcos na yun.
Oo. Oo.
Uh, napapansin ko yun, tapos tuwing, tuwing na nag-post sila, na nakikita, na-receive ko, nagki-cringe ako eh, kasi parang meron yatang, uh, meron yatang uh, effort, yung mga, siguro mga P R ano nila, machines nila na ibalik, ibalik sila sa Malacanang.
Mm. Oo.
Yun ang ano ko, yun ang aking, uh, yung aking paranoid na ano, <laughs> delusion.
Conspiracy theory. Oo. Oo. Pero, pero ito, Paul, pag-usapan nga natin itong uh, mismong uh, content ng uh, comic strip, no? Um, in hindsight, sa tingin mo ba, was it uh, a bit uh, insensitive o may pagmamalabis ba ang uh, iyong uh, naging social commentary dito sa particular strip kung saan nga ay uh, damay ang isang uh, all-girls Catholic school?
Ah, oo. Okay, hinimay ko rin kasi yan eh. Tinignan ko mabuti, panel per panel eh. Eh, talagang na-overstep ko yung ano, yung threshold ng uh, ng good taste kasi nag nag nag-specify ako na school.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos uh, ginamit ko yung word na condone.
Oo, oo.
Uh, so yung word na yun nandun sa dulo, eh black and white yan, nasa print tayo eh, print media eh. Makikita mo yung condone, lumalabas na pinapayagan nila.
Yes. Oo, oo.
Eh sila, hindi nila pinapayagan. Kaya lang, hindi lang nila makontrol, hindi nila ma- mapulis yung kanilang mga estudyante dahil ang dami niyan eh.
Mm-mm.
Paano, paano nila ipopulis yung mga estudyante paglabas nila ng gates ng, ng kanilang revered institution, di ba?
Mm-mm.
Eh, hindi nila magagawa yon.
Mm-mm.
Kaya lang, hindi rin nila, eh, hindi rin nila pinapayagan.
Mm-mm.
Hindi nila kinokondone. Yun ang term na, na yun yung word na ginamit ko eh.
Na mali.
Eh medyo harsh yun.
Oo, oo. Oo. Ngayon, uh, ikaw ba'y uh, personal na nag, uh, nag-apologize na dito sa particular na all-girls school?
Oo, oo, nag-apologize na ako. Hindi ko nga, hindi ko pa nga, hindi pa ako nag-online para makita kung tinanggap nila o hindi.
Mm-mm.
Ah, pero nag, uh, nag-apologize ako sa uh, on air eh. Ah, twice kagabi.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Ah, dahil nga doon, dahil sa, sa tasteless na joke na yun.
Oh, ngayon, uh, yung particular strip mo naman, itong Pugad Baboy, ay uh, hindi na mababasa sa Inquirer, pero nagpo-post ka pa rin sa Facebook.
Ah. Ah, oo, nag, uh, kasi may nag, uh, one, two days in advance kasi ang ginagawa kong mga strips eh.
Mm-mm.
Eh, since nakagawa na ako ng dalawa, nag, pinost ko na lang kasi parang sayang eh.
Oo.
Ah, although ngayon, syempre, wala na akong uh, deadline. Hindi muna ako gumagawa dahil hindi, wala naman akong kailangan i-submit eh.
Kumbaga, papetiks-petiks ka na muna.
Oo, <laughs> nakakapag-Facebook tuloy ako buong araw.
Oo.
<laughs>
Yung, yung strip na ginawa mo ay ito yung kasama yung uh, kapatid naming si Michelle Mediana, di ba?
Oo, oo.
Mm-mm. Na, na, bina-
Oo, talagang na-diffuse niya yung ano eh, yung tension sa sa ano dahil sa kakyutan.
Oo. Oo nga eh. Pero ito no, ang tanong ko naman dito, Paul, sa iyo, no, um, has this changed you in any way? Mag, may magbabago ba sa iyong uh, paglikha ng iyong comic strip? Will you be more uh, guarded pagdating sa uh, mga masisela na issue?
Oo, magiging uh, cautious na ako at saka magpa-practice na ako ng self-censorship kasi uh, nag, uh, naging bold ako eh dahil uh, alam ko na open-minded ang ano eh, ang mga editors ng Inquirer.
Mm-mm.
Talagang mm-hmm. lagi kong pinupush yung ano yung envelope ko sa ng boundaries ng ano eh ng good taste eh. O, o kung meron mang mga sensitive na issues ako tinatakel, uh, talagang sinusubukan ko kung pwede to.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, eh, pwede naman dati. Kaya lang medyo ngayon talaga nag-overstep ako.
Oo. Mm-mm.
Uh, parang ano, parang ano sa akin to, parang batok sa akin <laughs> sa parang panggising na medyo uh, kailangan ko yatang ano, kailangan ko yatang i-censure yung sarili ko.
Oo. Mm-hmm. Well, at least ang importante ay may uh, natutunan ka dito sa karanasan nito. At uh, sana nga ay uh, magbalik ang Pugad Baboy dahil uh, maraming ang uh, tumatangkilik talaga sa comic strip mo.
Oo nga, sana nga, Paolo.
Alright, may, may uh, idea ka ba kung kailan ka makakabalik, if ever? O wala pa rin?
Ay, uh, hindi ko alam eh. Ride off ko yung suspension ko kasi kumbaga sa eskwela yan, parang uh, di ba pag may sinuspend na estudyante, uh, may, may duration yan eh.
Indefinite? Mm-mm.
Eh, indefinite pa naman yung suspension ko kaya hindi ko rin alam kung kailan ako makakabalik.
Ay, basahin muna namin sa Facebook ang comic strip mo. But in the meantime, hihingi kami ng update sa darating na mga araw, ha, Paul?
Ganun muna.
Oo. Alright, maraming salamat sa iyong oras. Good morning.
<laughs> Maraming salamat.
Yan po si Pol Medina Junior, creator ng Pugad Baboy.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.